Pakisuporta.
Yan ba sila, Jo?
Pakisuporta.
Ah, suporta.
Oh.
Ano laki? Yan, boss. Silver?
Oo.
Laki ata na.
Sige. Kita, kita tayo sa video. Sige. Ayan, si Mamboy oh, susuportahan niya oh. Oh, yan na, yan na. Malapit na dito. Tumabi na.
Oh.
Tiro, tiro, tiro.
Ay, ay. Huwag mo lang i-kontrahin. Huwag mo kontrahin. I-bigay mo. Gumagalaw.
Gumalaw nga. Hmm, gumalaw pa. <laughs> Mabagal ka, Mamboy.
Yan ah. Ano ba yan? Silver yan?
Hindi.
Ano ba yan?
Lakas oh.
Eh? Suporta, suporta.
Rosa,
Oo, oh, sayang. Wala.
Talaga si Master Joel Punay.
Tama na yata.
Naman na yan.
Si Mang Boy! Ito si Mang Boy, oh.
Ayan. Tinamaan ni Mamboy oh. Oh, nabuhol sa akin oh.
Bunot yung sa'yo?
Dali, suportahan din na. Suportahan ko ulit.
Hindi naman nabunot yung sa akin eh.
Ay, ano ba yan? Ras? Angkas nga yan.
Buti.
Ano? Baling.
Dali, baka hindi ganun nakabaon.
Malaki, malaki.
Kunin. Babayin ko na kaya.
Babayin mo na.
Parang alam ko to ah. Si Idol ano to ah. Oo, si Idol Arman. Ayan oh.
Hindi rin nakabaon, no?
Ha?
Hindi rin nakabaon.
Oh, yan oh. Si Idol Arman nandito.
Hindi bumaon?
<laughs>
Ayan, good morning, good morning.
Sasangin mo na. Sasangin mo.
Hindi rin nakabaon. Kunting-kunti lang.
Oh, Boss Joel ah. Di yata nakabaon na, boss.
Woo!
Oh!
<laughs>
Oh!
Hindi nakabaon, pare. Hindi nakabaon. Oh, <laughs> ano naman. Oh, ginawa ko, ginawa ko. Oh, salamat kay Mamboy. Oh. Mamboy, salamat.
Tama kay Mang Boy, kung wala si Mang Boy dyan, wala.
Oh, binumano. Kung wala si Mamboy, wala.
Dapat mamaya pumunta.
Kasisilip ko lang kasi guys. Nakita ko, oh, nagmamamam, laki ng nguso. Yan oh, dali natin. Uy, bawi. Uwi na tayo. <laughs>
有人。
Salamat, salamat Lord. Oh. Buti hindi ko gano'ng pinirsa. Yung pinirsa, yung pinirsa ko. Kakawala pala. Ang dumi ko na. Dahil lang sa isang ito. Yan. Napakarumi na natin. Uy, salamat. Oh, tumama na tayo guys. Good morning. Ayan. Hihila na siya.
Ito, nakahuli na tayo guys. Oh. Guys, para sa inyo guys, oh. Good morning po. Dali na tayo. Pangalawa na to guys. Hmm, magandang magandang umaga guys. Shout out po ang mga pambangga Tiksay Fish Hunter Exclusive. Yan. Mga katiksay. Shout out po sa lahat ng maniniksay. May parating na naman guys. Abangan natin. Ayan po, may mga parating. Medyo malayo nga lang guys. Ayun, ayun, humihila na naman guys. Oh. Ayos. Guys, nadali naman naman natin guys. Oh, nandito na po. Magandang umaga umaga sa inyo guys. Ayan, nadali naman tayo. Oh. Ayan oh. Butata. <laughs> Butata. Ayan, oh, oh. Ayan na, oh. Hindi nyo gano'n nakikita guys. Ayan. Oops, oops. Yes. Parating na naman guys. Marami naman po dumarating. Mga isda guys, hindi maniniksay. Hmm. Ayan, oh. Oh. Good morning po. Shout out po, Sir Dennis Di Pasupil, kila Mitch Q T V, kila Bams, kila Kabincho, ayan, shout out po sa inyo. Lahat po mga kinyo Tiksay Group, yan. Shout out po. Dagdagan pa natin yan guys. Ay, may parating na naman guys. Ito naman to guys, oh. Hinihila niya guys. Ayan po, nadali po natin, oh. Hihilan po kami, oh. Ang isdang tinitira natin guys, maya-maya. At saka mga sibaling. Wala pa po yung mga tilapia. Wala pa tayo nahuhuli guys. Ayan, may mga huli tayong tilapia.
Yan po, may mga parating na naman. Dami nila guys. Oh, guys, oh. Ano pa tayo? Maya-maya ulit guys.
Oo, oh, pag ano, dahil tumama.
Yan guys, nadali na naman natin guys. Oh. Meron pong inaabang na malaki guys. Hindi na po nagpakita sa akin. Dambuhala siya. <clears throat> Oh guys, oh. Nadali naman tayo. Oh. Guys, tumama tayo guys. Oh. Ayun, humihila siya. Oh. Guys, oh. Guys, oh. Dumadaan po kasi sa maala, ma malikabok yung isda natin, kaya puro alikabok po yung kanya, yung katawan. Guys, oh. Sapul. Guys, nakadali na naman tayo. Guys, oh. Guys, para sa inyo, shout out po sa lahat ng mga nanonood ng vlog na ito. Oh, mga viewers po, salamat po ng marami. Mga subscribers, salamat guys. Ayan, dali tayo para sa inyo guys.
Sapul na naman to guys.
Mga sartira mo, no?
Ha? Guys, good morning po. Ay, nakakarami na tayo. Maaga pa guys. Ay, tumama tayo guys. Oh. Sir Dennis, maniksay tayo. Tumatama tayo dito. Oh. Samahan mo ko dito, Sir Dennis. <laughs> Yan oh. Kahuli naman tayo. Hmm. Oh, para sa inyo mga katiksay. Bali, ipunin natin kasi yung mga huli natin guys. At ilalagay ko sa box. Pupunta po tayo doon sa uh, dulo. Para hindi na po tayo mahirapan magdala. Ayan guys, oh.
Ala, hindi makatama. Marami na huli ah.
Ay, mabigat na guys. Hindi na po natin pwedeng dalhin, dali, dalhin doon sa malayo. Mabigat, mabigat na po. Ilagay ko muna ito sa motor natin. Guys, nakahuli pa tayo dito guys. Oh.
Ako yan. Baling.
Guys, oh. Nakahuli pa tayo. Na, naka-last card pa tayo. Ay, naka-last card pa tayo guys. Okay guys, oh, hindi po, hindi po bumara yung bala natin guys.
Oh.
Yes!
Guys, bumara yung bala natin. Yung bala natin. Ba, tignan natin. Ano guys? Ito, laki po. Nasa tatlong kilo po ito. Ang laki guys. Oh, good morning po at shout out po sa lahat ng mga manonood ng vlog na ito. Yung una po, nakahuli tayong malaki. Ito itong panghuli, malaki rin guys. Oh, good morning guys. Ito po. Nagpapahinga lang tayo dito bago tayo umuwi. Ah, salamat po pala guys. Nakarami pa, nakarami pala tayo. Tsaka nakadalawa tayong jumbo o higanting isda guys. Oh, ito po pala yung mga nadali natin guys. Pakita ko lang sa inyo. Yan po. Uy, ang bigat guys. Grabe. Ito po. Yan guys, oh. Naglalakihan po, oh. Buhay pa po. Oh, guys, oh. Tingnan nyo guys. Dalawa, dalawa po itong higante guys, oh. Oh, ito pa isa guys, oh. Bali, dalawa pong higanting.